Guys, welcome back again to our channel, Marygrace and Bayugan and Grasya Bayuganon. So yan guys, uh, before tayo mag-start ng ating vlog for today, so inimbitahan ko kayo guys, mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel and paki-click guys ang bell icon for updates sa lahat ng ating video na in-upload, na in-upload natin dito sa ating munting channel na ito. So ayan guys, so sobrang tagal natin na hindi nakapag vlog at ang sobrang tagal na rin na hindi po akong gumagawa ng video guys. Kasi nga, which is uh, konting busy-busyhan lang tayo for today. So unti-unti naman akong bumabalik dun sa dati kong uh, pagbablog. So yun nga, maraming nagre-request kung kailan nga ba ako muling gagawa ng Ligo Challenge. So ayan guys, naghintay muna ako ng tamang panahon, charot. So ayan guys, pinag-isipan ko muna kung talagang uh, gagawa po ako ng challenge guys. Kasi marami po talagang nag- nag-P M sa akin na kailan ulit ako gagawa. So maybe this month or next week, ayan. So ayan guys, so for today, yung gagawin natin guys is magluluto po tayo ng ating breakfast. So nandito ako guys sa aming kitchen, syempre. So ayan guys, so narito na guys yung aking lulutuin for today. And before natin ipapakita guys kung ano nga ba ang lulutuin ko for today, so huwag niyong kalimutan guys, mag-subscribe po kayo dito sa ating YouTube channel na ito. So ayan na guys, narito na guys, ipapakita ko na sa inyo yung aking lulutuin for today. Let's go! Guys, so ang aking lulutuin guys is napakasimple lang talaga. Sobrang sobrang simple lang guys, yung abot kaya lang ng ating mga bulsa. So ayan guys, so narito na guys yung aking lulutuin. Ayan, meron po akong sitaw. Itong aking gagawin uh, adobong sitaw guys. So ayan, so hinugasan ko na siya and meron po akong ito guys, garlic. So yung garlic ko guys, it's ano, yan, konti lang yung garlic ko and wala kaming sibuyas kasi naubusan kami ng sibuyas. So ayan, so ito na lang muna yung aking isa ihalo doon sa aking um, ginisang adobo. Adobong sitaw yung ating lulutuin uh, for today. So ayan guys, mamaya kukuha po ako ng bell pepper doon sa labas kasi meron kaming tanim doon. So idadagdag natin dito sa aking uh, recipe for today. So ayan guys, so abangan nyo po yan later sa aking pong pagbabalik. Mag-start na po tayo guys magluto ng adobong sitaw. Ito guys, napakasimple lang na pagkain na ito na siguradong nakakabusog guys. Ito, itong ating recipe for today. Ito yung ay panlasang Pinoy. Charot.
Yung ating gagawin sa ating pagluluto, and ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung gagawin sa uh, adobong sitaw na ito. Napakasimple lang guys. So narito na guys yung aking pagluluto for today, and huwag niyong kalimutan guys ulit mag-subscribe po kayo dito sa ating munting tahanan, sa ating munting YouTube channel na ito guys. Andiyan naka-flash po sa screen. Ayan dyan guys, ayan. So don't forget guys to subscribe. Ayan dyan. Ayan na. Chuk. Ayan guys. And I will back later guys. And arat na, charot. Guys, magluluto na tayo today. So ayan, um, ito muna yung aking kanin guys. Ayan yung kanin ko. Ayan. So, so, so ngayon guys, kukuha muna tayo guys ng bell pepper doon sa labas kasi meron kami mga, meron kaming mga tanim na nandun. So, let's go. So, dito guys, meron kaming bell pepper. Ito may bungang bell pepper to. Ayan guys. So, gani, mga mamang doon, oh, mga bell, oh, ayan. So, ayan, may mga langgam, may mga akon guys. So, ito na yung ating bell pepper. May mga insekto, oh. So, ayan, kuha natin to guys. Marami ng bunga, oh. Yun, nalaglag. So, kuha tayo. Hindi na natin ubusin guys. Bali, dalawa lang yung kuha natin dito. So, ihalo natin doon guys sa sitaw guys. Sa ating lulutuin today na adobong sitaw. So, ito yung aming dating kusina guys. So, ayan. So, hindi pa namin ito nagiba. Kasi guys, wala akong budget. So, hindi pa namin nagiba. So, dito pa rin kami naghuhugas guys ng pinggan. So, doon kami kumakain. Dito pa rin kami naghuhugas. Kasi wala pang sink doon. Wala pa siyang lababo. So, ayan. So, na guys, hihiwain na natin to. So, yung aking mga alagang aso guys, nag-aaway na sila. Ayan, oh. So, let's go guys. Hiwain muna natin siya guys. I will back. So, hiwain natin siya guys. Kalahati, ginaganyan ko lang siya guys. Ayan. Ito na siya. So, ayan na guys, mag-start na tayo magluto. So, una guys, bubuksan natin yung ating kalan. Buksan natin yung kalan natin. Ayan. Sindihan natin. Sindihan natin yung kalan. Ayan guys, ilagay natin dito.
So, ayan siya guys. So, lalagyan natin siya guys ng mantika. Ito yung mantika namin. Ayan guys, hindi alcohol yan guys, kundi mantika yan. So, lalagyan natin siya dito ng mantika. Ayan. Ayan. Naglalagay ako ng mantika guys, kunti lang. Hindi ko dinaramihan ng mantika kasi nga hindi ako mahilig sa mga mantika guys. So, gagawin natin. Ilalagay natin itong ating bell pepper dito sa ano ito. So, ilalagay natin muna yung bawang saka yung uh, bell pepper or atsal. So, ito na siya guys. Ito yung aming sandok. Then, tatanggalin muna natin dito yung ating atsal. So, ilalagay natin dito yung ating ahos or bawang. So, ayan na siya. Ayan. Wala na akong mga ano guys. Wala na akong stand cam. Nasira na lahat. Hindi pa ako nakabili. So, kamay muna. Itong hinahawakan ko muna yung phone ko. So, haluin na natin siya dito. Ayan siya guys. Ayan. Tapos, pag mag-golden brown na siya, ilalagay natin yung ano, yung ito. Itong sitaw. So, ayan guys, natanggal yung tit ko dito ba na guys? Kasi nga nasira siya. So, kailangan ko siyang bunutin. Di ba? Kaysa naman magtiis ka sa, kaysa naman magtiis ka sa sakit. Di ba? So, ilalagay natin siya dito. Ayan. Ayan. Then, after natin mailagay yung bawang, pag na-brown na siya, ilagay natin yung ating, ano, wala kaming karne guys. Masarap to guys pag may karne. Or chicken, ganun. So, wala eh. Tiis lang muna. Then, ilalagay natin yung bell pepper. Unahin natin guys kasi matigas to. Yan, ganyan lang siya guys. Hindi ko siya hiniwa talaga ng malaki. Ng maliliit. Ganyan lang siya. So, ilalagay natin yung sitaw. Lang guys. Ilagay natin yung sitaw.
Ayan guys, tatakpan muna natin siya guys. And babalikan natin siya mga ano, hanggang siya maluto siya guys. So takpan natin. Ayan guys. Ito yung kanin namin guys. So, so ayan guys, and I will back later guys pag naluto na siya guys. So ayan na guys, titingnan na natin guys yung ating iniluto kanina. So ayan na siya guys, kumulo na siya guys. So, ano na natin siya. So wala kaming tuyo guys. Hingi tayo dun sa kapatid ko kasi meron silang tuyo dun. So, hingi tayo guys. Takpan muna natin to. Kasi naubusan kami ng, kasi naubusan kami ng tuyo guys. Punta lang kami. Hingi lang tayo dun guys sa kanilang tuyo. Kuha tayo tuyo. Wait lang. So ito yung bahay nila guys. Ito yung bahay nila. So, so ito yung tuyo nila guys. So hingi tayo kasi wala kaming tuyo. Ayan. So, takpan muna natin yung kanin kasi baka ano yung kanin. So, ayan, takpan natin. So, ito na yung ating sitaw. So, ayan guys. So, uh, hanggat hindi pa siya naluto guys, yung ating sitaw, is lalagyan na natin siya ng tuyo para yung tuyo, yun yung magtutubig sa kanya. So, ano natin yung tuyo? Wait lang guys. Wait lang. Ito, lalagyan natin siya ng tuyo. Yan. So, saka natin siya haluin. Saka natin siya timplahan guys, pagluto na siya guys. So, ayan. So, gawin na natin siyang ganyan. So, ayan guys. So, tatakpan muna natin siya guys. Babalikan natin siya kung hanggang siya ay lumambot na. So, ayan guys. So, ngayon guys, isi-share ko, ituturo ko kayo sa aming bagong kitchen na pinagawa ko. Siguro matagal to guys bago natapos. Siguro nasa ano ito, five months. So, sobrang tagal talaga kasi ang pera yung hinihintay namin. So, ayan guys. So, dito, dito na, dito yung aming kitchen. So, although hindi pa siya tapos kasi wala pa siyang bintana. So, ayan, hindi pa tapos yung bintana guys. Hindi pa siya na-smooth. So, ayan. Oh. Papakita ko sa inyo yung bintana namin. So, this is the bintana. So, kung napansin nyo guys, hindi pa siya tapos talaga. Ayan oh.
Wala pa siyang, ano, wala pa siyang jam. Ayan. So, hindi pa siya makinis. So, ayan. So, ayan nga guys. Doon nga guys, mayroong butas doon. No? Hindi pa siya nalagyan ng, hindi pa siya nalagyan ng semento. So, ayan. So, dito, banda. Tingnan mo guys, madumi yan. Kasi guys, dapat uh, pipintahan ko yun siya ng kulay white. So, hindi ko na lang siya nilinisan kasi nga, mahirap linisan kasi hindi niya matanggal. So, gagawin ko, it's pipintahan ko siya dito ng white pag magkaroon ako ng pera. So, ayan. And it, dito yung ano namin, yung lababo namin guys. So, ito yung tiles na nabili ko. So, dito, eh, hindi ko pa siya naikabit dahil nga, yun nga, wala pa tayong budget para dyan. So, ayan siya. Napansin nyo guys, dito may tiles na ako din. Kompleto na to guys. Meron na akong semento. And ang kulang na lang guys is pambayad ng labor. Yung magkakabit. Kasi, yung magkakabit, ang, ang singil na dito it's by tiles. Halimbawa, yung tiles natin is um, fifty pesos kada isa. So, ilan to? Siguro nasa twenty-four pieces to na tiles. So, ayan, kada isang tiles ang babayaran nila, babayaran natin is fifty pesos. So, di ba medyo malaki-laki din yun. So, ito yung aming lababo. So, dito guys, ito yung aking lagayan ng kaldero. Mga pinggan, mga gamit. So, wala pa siyang, ano, wala pa siyang, ano guys, takip. Kasi nga, ang balak kong gawin siyang sliding. Sliding window siya kasi, uh, sliding ang ilalagay ko siya dyan. Kasi, ano, yung sa dati namin kitchen guys, ang ginagamit ko is kahoy. So, yung kahoy guys, it's nabubulok siya. Ayan, nabubulok siya guys. Yung kahoy, nag-ano siya, yung nagbubukbok. So, ang gagawin dito is, lalagyan ko na lang siya dito guys ng, ng sliding. Dan, sliding dito. So, ayan guys. So, ito yung napansin nyo guys, ito yung aking hugasan. So, ayan, wala siyang hugasan. Wala siya, ayan, butas siya. Yan, and ito yung window namin. Ito yung window. So, bintana to guys. So, tingnan nyo yung labasan guys. Ayan. O, diba? Napakaganda guys yung view namin dito guys. Ayan. Yan ang view namin dito guys. Napakaganda yung view na to. So, diba? So, ito yung aking hugasan. Ito yung hugasan namin. Dito, dat, ang ilalagay ko dito guys, yun lang din yung lababo na nandun. I-transfer ko lang siya dito. Kasi magkasukat sila. So, ayan, dito namin siya ilalagay. Ayan guys, and ito yung aming table. So, ayan. So, kahit pa paano guys, is maluwag na siya kasi dun dati, sobrang sikip niya guys. Nagsisiksikan kami dun sa loob. Sobrang sikip talaga. So, ayan na. Ito na nga yung niluluto ko guys. So, titingnan na natin yung niluluto natin. So, ayan na siya guys. So, hindi pa natin siya nalagyan ng asin guys. Mamaya ilalagay na natin siya ng asin. So, ang gagawin natin, mix lang natin siya guys.
So, ayan na guys. So, lalagyan natin siya ng asin. Panlasa niya. So, so ilalagay natin dito yung aming vetsin guys. So, gagawin natin. Takpan natin yung toyo. Baka matapon. Pagalitan tayo. Hiningi lang natin yan doon sa kabila. So, ilagay natin yung hugasin. Ito yung hugasin ko guys. So, ayan. And lalagyan natin siya ng asin. Ayan guys. So, ilagay natin siya dito. Ilagay natin dito. Kunti lang guys kasi nilagyan natin siya ng toyo. Baka maging maalat siya, hindi na siya makain, sayang. Then, lagyan natin siya ng Ajinomoto or bitsin. So, ayan. Ito talaga yung gamit ko guys. Ah, uh, gumagamit naman ako ng ibang seasoning pag nagluluto ako. So, kung ano lang yung available, yun lang talaga yung ano ko. So, ayan na siya. So, haluin lang natin siya ng haluin. So, ayan na siya guys. Tik lang, baka maalaglag yung ating ano. So, lagyan natin siya guys. Ayan. So, ayan na siya. Haluin na natin siya ng haluin. Ayan. Tatakpan natin siya ulit. Ayan. So, lalagyan natin siya ulit ng toyo guys kasi medyo konti lang yung toyo na nilagay natin. So, lalagyan natin siya ng toyo. Para itim talaga siya guys. Ayan. Para adobo-adobo siya. Diyan ko siya nilagay para, para hindi siya matapon. Ayan. So, ito na nga siya. Haluin natin ulit. Maalat na to guys kasi nilagyan natin ng asin kanina. So, lalagyan natin siya guys ng konting tubig. So, yung tubig na ilalagay natin mula dito sa heater. Kasi nag-heater na para ano siya. So, lalagyan natin siya ng tubig. Ayan. Then, ayan guys, tatakpan lang natin siya guys. And after siyang uh, maluto, kakain na kami guys. So, ayun guys, yan lang guys yung aking vlog for today guys. Nakita nyo yung aking bagong video na to. So, ayan, nagluluto po ako today guys ng adobong sitaw. Ito, ito yung aming um, agahan for today. So, ayun guys, nakita ninyo na yung aming bagong kitchen. Ito yung kitchen na pinagawa namin siguro mga five months ago. Sobrang tagal na guys. And ngayon lang siya natapos talaga. So, ayun na guys yung kitchen namin. Ayan guys, so sobrang ano siya. Medyo malaki-laki naman siya guys, konti. So, kahit pa paano, hindi na kami nagsisiksikan dito guys. Ang dami namin gamit guys, hindi pa naayos. So, ayan lang guys, yung aking vlog for today guys. And maraming maraming salamat guys sa inyong lahat, sa aking munting tahanan na to guys. And thank, thank you so much guys for watching this video. And huwag niyong kalimutan guys, mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel na ito. Ayan guys. And maraming maraming salamat guys. And see you next time. Dito pa rin yan sa ating YouTube channel, Marygrace and Bayugan and Grasya Bayuganon. Yan lang guys, and thank you so much for watching. Bye-bye!